Okay, one, two, three, jump! Iyan si Boy. Okay, one, two, three, jump! Iyan si Boy.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Time check po, alas 3:19. Nandito po ngayon si Boy Tor nga naghahatag naman sa kagandahan ng kahaponan sa inyong lahat. Okay guys, nandito kami ngayon. Meron kaming island hopper, ay island hopping. Nakaupod ko sila ni Boy Watong, si Boy Riders, kag si Lady Gaga. Ayun guys, so yung nakikita nyo po sa unahan, yun po yung mga guests namin for island hopping ngayon. Nanggaling po sila doon sa Estrella. Sakop din po ng Hinoba-an yan. So nagkuwan po sa amin, nag-contact po sa amin para mag-island hopping dito sa Obong Paradise para makita po nila ang kagandahan ng aming area. Ito po. Ayan po guys, so makikita nyo talaga yung tinatawag namin na wet cave dito po sa loob ng swimming pool ng tinatawag namin. Ito talaga guys, yung pinagmamalaki ng banwang Hinoba-an, yung wet cave po namin. Dalawang klase po kasi dito yung cave namin, yung dry cave saka yung wet cave. Ito po yung wet cave. Dito nyo po makikita yung magagandang kwan po, magagandang tubig po dito. Lahat po dito makikita yung mga corals sa loob ng cave. Ayan na po. Okay, Boy Riders, talon ka nga. Tulok ka nga eh. Tulok muna sa camera, Boy Riders. Okay. One, two, three, jump! Iyan si Boy Riders. Yan. Yan yung si Lady Gaga, parang hindi pa marunong lumangoy, oh. Gumagamit pa ng kwan. Yan po. Yun po sa loob po. Di ba ang laki? Parang nasa Palawan ka lang po pag pumunta ka ng Obong Paradise, Obong Cave. Dito rin po nyo makikita ang kagandahan ng ecotourism site sa Hinoba-an po. Okay po. Boy Riders, okay pa ba? Okay. Ikaw daw ng Lady Gaga, talon ka daw. Oh, talon daw. Sabay kayo ni Boy Riders. Okay, one, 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 two, three, jump! Yan, yan po sila. Ayan po yung mga guests namin. From Bacolod po, from ng Taculing. Pumunta talaga dito sa Hinoba-an para ma-experience po nila ang island hopping adventure po namin dito sa Obong Paradise po. Obong Paradise and Obong Cave, yan talaga ang the number one.
Dito po. Kung gusto niyo naman po tumalon, gamit ka dito, akyat ka dito, tapos tatalon ka dyan sa baba. Okay po. Gusto niyo bang masubukan kung paano umakyat dyan? Tapos tatalon tayo. Okay ba? Okay po ba? Yan. Dito. Ayan. Sige, ikaw na be. Sige. O, sige. One, two, three. Bang! <laughs> Oh, tingnan mo si Boy Riders. 6 years old pa lang yan, pero marunong na lumangoy. Yan o. Ayan. Whoop! <laughs> Sumisid! Sumisid! Nawala si Boy Riders. Ayun. Kuha ka daw ng bato. Lo. Ang galing talaga ng bata na to. Puro buyag lang. Yan. Kaya lang, kaya? Kaya? Boy Riders, kaya?
Kaya!
Oo, kaya daw. Ikaw, Lady Gaga.
Kaya na.
Kumuha ka daw ng bato. Oh, okay, sige daw. One. One. Ito po yung munting bangka namin po. Yung pang 10 pax or 12 pax po. Kasya po dito. Tamang-tama na po yung karga kasi bawal po yung mag-overload po tayo dito. Baka sakali pong iwas disgrasya lang po tayo. 10 pax po yung minimum po ng bangka namin. 10 to 12 pax. Yan po. Yan po sila, oh. Dapat pag sumakay ka po ng bangka namin dito, dapat po may mga life jacket ka. Tapos bago kayo umalis, dapat mag-orientation po kayo about sa mga bawal po sa pagsakay ng bangka. In case po of emergency, na pwede po tayong tumawag sa Philippine Coast Guard para po makapag-respond sila agad. Sila po yung tumutulong po dito sa Ubong, PNP, para mag-coastal clean up po. Para magiging okay po ang ecotourism site ng Hinoba-an po. Okay po. Thank you po. Ako po ulit si Boy Tor, nag-uulat na palaging maganda sa araw man o hapon ang view ni Boy Tor. Hindi po kasi kami marunong po mag-edit eh. Kaya yung ginagamit po namin ngayon, ganito lang. Kung anong video namin ngayon, yun talaga yung pinapakita namin. Walang dayaan po sa tao ng ano, yung nakatingin. Okay po ba? Maraming salamat po ulit.